Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi po muli sa inyo. Gaya ng sinabi ko nung nakaraan, ang pahayag kong susunod ay tungkol sa kung sino o ano ba talaga si Jesus na Kristo o si Jesus Christ sa Ingles. Bueno, ang sagot sa tanong na ito ay madalas na nakadepende rin sa kung ano ang relihiyon ng isang tao. Kapag tinanong mo ang mga Katoliko at iba't ibang sekta ng mga Protestante, malamang na ang isasagot sa iyo ay si Jesus ang Diyos. Pero para naman sa mga Muslim, si Jesus ay isa lamang tao o pangkaraniwang tao at pangkaraniwang propeta. At ang katakataka para sa mga Iglesia ni Cristo na itinatag ni Felix Manalo noong nineteen fourteen dito sa Pilipinas, si Jesus ay tao lamang at si Felix Manalo ay isang anghel. Bueno, sino ba talaga si Jesus ayon sa Biblia? Marami sa mga nag-aaral ng Biblia ang naniniwala na ang kausap ng Diyos sa Genesis, Kabanatang uno, talatang twenty-six ay si Jesus nang siya ay hindi pa bumababa dito sa lupa bilang tao. Basahin natin ang Genesis, Kabanatang uno, talatang twenty-six. Pagkatapos sinabi ng Diyos, Gawin natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis, at sila ang mamamahala sa mga isda sa dagat at sa mga umi lumilipad na mga nilalang sa langit at sa maayom, maaamong hayop at sa bawat gumagapang na hayop sa ibabaw ng lupa, at pangalagaan nila ang buong lupa. Ayon sa bandang umpisa ng binasa kong talata, si Jesus ay kasama na ng Diyos bago pa lalangin ang tao. Bilang isang espiritong persona, siya ay naging katulong ng Diyos sa paglikha ng iba pang mga bagay. Ayon sa Kawikaan, Kabanatang otso, talatang trenta, at Juan, Kabanatang uno, talatang dos. Ibig bang sabihin dalawa ang Diyos o tatlo pa nga gaya ng turo ng Trinidad o Trinity? Hindi nga. Malinaw sa Biblia na iisa lang ang tunay na Diyos. Iyon ay si Jehovah, ang Ama, ang makapangyarihan sa lahat. Ayon yan sa Juan, Kabanatang labing-siyete, talatang tres, Exodo, Kabanatang sais, talatang tres, at Awit eighty-three eighteen. Pero bakit kasama na ng Diyos si Jesus sa langit noong pasimula pa lang ng paglalang? Ganito ang sabi ng Biblia sa Kolosas, Kabanatang uno, talatang kinse, tungkol kay Jesus. Siya ang larawan ng di nakikitang Diyos, ang panganay sa lahat ng nilalang. Kaya si Jesus ang kauna-unahang nilalang ng Diyos. Nauna pa siyang nilalang bago ang mga anghel. Kaya nga minsan ay sinabi ni Jesus sa kanyang mga kausap na siya ay nauna pa kay Abraham. Ayon sa Juan, Kabanatang otso, talatang singkwenta y otso.
Siya rin ay tinawag na bugtong na anak o nag-iisang anak ng Diyos, ayon sa Juan, Kabanatang tres, talatang labing-sais. Siya ay tinatawag na bugtong na anak o nag-iisang anak ng Diyos dahil siya lang ang direktang nilalang ng Diyos. Siya rin ay tinawag na ang salita o berbo ng Diyos dahil siya ay tagapagsalita o spokesperson ng Diyos. Tinawag din siya ng Biblia na makapangyarihang Diyos ayon sa Juan one one at Isaias nine six. Pero hindi siya ang Ama at Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hindi rin iniutos sa Biblia na si Jesus ay sambahin. Si Jehovah lamang ang Ama ang dapat sambahin ayon sa Exodo, Kabanatang twenty, talatang dos, Mateo, Kabanatang four, talatang ten, Juan, Kabanatang four, talatang twenty-three, at Apokalipsis, Kabanatang twenty-two, talatang nine. Napakarami pa ang mga talata sa Biblia ang nagsasabi na ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang Ama, lamang ang dapat sambahin. Hanapin niyo na lang sa inyong mga Biblia. Para kalugdan tayo ng Diyos at pagkalooban tayo ng buhay na walang hanggan, dapat din tayong sumampalataya sa kanyang anak na si Jesus. Ano ba ang pananampalataya at paniwala ng mga alagad niya tungkol kay Jesus?
Ganito ang sagot ni Apostol Pedro nang sila ay tanungin ni Jesus kung sino siya. Basahin natin sa Mateo Kabanatang labing-sais, talatang kinse at labing-sais. Sinabi niya sa kanila, "Pero kayo, sino ako para sa inyo?" Sumagot si Simon Pedro, "Ikaw ang Kristo, ang anak ng buhay na Diyos." Sinabi rin ng anghel kay Maria kung kaninong anak ang kanyang ipagbubuntis. Ganito ang mabasa natin sa Lucas Kabanatang uno, talatang trenta y kwatro at trenta y singko. Pero sinabi ni Maria sa anghel, "Paano ito mangyayari? Wala pa akong asawa." Sumagot ang anghel, "Sasa iyo ang banal na espiritu at lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan. Kaya ang isisilang mo ay tatawaging banal, anak ng Diyos." Kaya inilipat ng Diyos mula sa langit ang kanyang anak tungo sa sinapupunan ni Maria at ipinanganak bilang si Jesus. Kaya maliwanag na si Jesus ay anak ni Jehova, ang kataas-taasan. Ayon yan sa Awit eighty-three eighteen at Lucas one thirty-two. Isa pa, sila ay hindi magkapantay. Siyempre, mas dakila ang Ama kaysa sa anak. Si Jesus mismo ang nagsabi niyan sa Juan Kabanatang katorse, talatang twenty-eight, na ang Ama ay mas dakila kaysa sa Kanya. Sa katunayan, ay mayroong alam ang Ama na hindi alam ng anak. Ganito ang mababasa natin sa Mateo, Kabanatang twenty-four, talatang thirty-six. Tungkol sa araw at oras na iyon, ay walang sino man ang nakakaalam, kahit ang mga anghel sa langit, o kahit ang anak, kundi ang Ama lang.
Ang tinutukoy ni Jesus na hindi niya alam at ang Ama lamang ang nakakaalam ay ang wakas ng sanlibutan. Maliwanag sa pahayag kong ito kung sino talaga si JESU-Kristo. Siya ang anak ng Diyos, maging sa langit man o sa lupa. Magkaiba si Jehova at si Jesus. Si Jehova ang Ama at si Jesus ang Anak. Si Jehova ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang lumikha kay Jesus bilang kanyang bukod tangi at kaisa-isang anak. Ngayong nakilala niyo na kung sino talaga si JESU-Kristo at kilala niyo na rin ang Ama, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa susunod ay ipapahayag ko naman kung sino o ano ba talaga ang Espiritu Santo o Holy Spirit sa Ingles. Ito po muli si Ka Jesus. Maraming salamat.